Ako si Mike, OFW dito sa Saudi Arabia. Ngayong araw, binisita ko ang aking mga punlang pananim na kamatis. At ito na siya. Unti-unti ay lumalaki na at pwede nang maisalin pagkatapos ng paglalaki nito. Mga next week siguro pwede nang ilipat to. Bali, ililipat ko lang dito sa kabila sa mga ano, iisa-isahin ko tapos i-update natin tayo, update ko kayo araw-araw kung ano yung mga nangyayari sa kamatis natin. At yan nga oh, may dalawang dahon na at saka pausbong na yung nasa gitna. Ay pagkatapos niyan, lalaki na yan, mga 1 week na lang at saka pwede na natin ilipat yan. At habang ano ay napansin ko ay umuulan, umaambon pala. So ibig sabihin kung umaambon is ano na yan, sisimula na yung winter season dito sa Saudi Arabia. Ito nga pala ako nagtatrabaho guys sa McDonald's. Ang gagawin ko dito kapag nagbunga na is harvestin natin tapos i-serve natin sa customer. Joke lang. So guys, ayan, abang-abangan na lang natin hanggang sa lumaki ito and see you sa next vlog guys. Bye-bye!